Morning guys, tayo ay mag-aalmusal, kakain tayo. <laughs> Ang kanin ko naman may tutong eh, mahilig sa tutong eh. Itong ulam ko guys, ang aga-aga kasi nakaluto ang kapatid ko ng, anong tawag dito? Langka na ginataan kasi guys, oh. Ayan oh, langka na ginataan. Kain tayo. Eh, ito po yung paborito kong ulam. Ito yung lagi kong niluluto ko sa probinsya. Kumbaga, ito yung ulam ng mahihirap. Pero masarap to guys. Kahit na ulam na mahihirap, para sa mahihirap, sarap. Kain! Thank you for watching.